Welcome to J J Tagalog Movie Recap. Nagbukas ang pelikula kay Zhang Pengso, isang kilalang gangster at pinuno ng negosyo ng Hanhao. Nasisiyahan siya sa isang marangyang buhay kasama ang kanyang asawang si Xiao Yan, na anak ni Jihan. Ang kasal ni Zhang sa kanya ay isang kalkuladong hakbang na naglalayong agawin ang kontrol sa malaking kayamanan ng kanyang ama. Isang araw, nag-obserba si Zhang sa ilang construction work sa gusali ng kanyang kumpanya bago nagpasyang kumuha ng isang mangkok ng ramen sa isang malapit na tindahan. Sa tapat niya ay nakaupo ang isang chubby high schooler na nagngangalang Kim Dong, na nasasarapan sa kanyang pansit. Sa kasamaang palad, hindi gusto ni Zhang ang pagkain, kaya mabilis niyang inayos ang bayarin. Samantala, napagtanto ni Dong na nakalimutan niya ang kanyang wallet, kaya ipinaalam niya iyon sa may-ari ng tindahan na hindi siya makakabayad. Nakapagtataka, pinayagan siya ng may-ari na umalis, sinabing sasakupin ito ng bukas palad na si Zhang. Galit ang huli sa desisyon, ngunit inaabot pa rin niya ang pera. Sa kanyang pagtataka, naubos na ni Dong ang apat na mangkok ng noodles. Pagkatapos ayusin ang bayarin, umuwi si Zhang ngunit nakatagpo ng isang sagabal sa kalsada, isang dump truck na nakaharang sa kanyang dinadaanan. Samantala, natagpuan ni Dong ang kanyang sarili sa gilid ng rooftop, sinusubukang kunin ang kanyang sapatos. Sa isang biglaang aksidente, nawala ng balance ang paa niya at bumagsak mula sa gusali. Direkta siyang bumagsak kay Zhang na nagkataon na tumatawag sa isang kasamahan sa ilalim ng parehong gusali. Pagkatapos ay pumunta ang pelikula sa ospital, kung saan nakita namin si Zhang na nakahiga na walang malay sa kanyang kama. Sinuri siya ng isang nurse at tinawag siyang bata. Pagkatapos niyang magising ay lumabas na siya ng kwarto habang si Dong ay kuma pa rin. Kakaiba, tinatawag siya ng lahat bilang Kid, o sa pangalan ni Dong. Pagkatapos ay pumunta si Zhang sa isa pang silid, kung saan nakatagpo siya ng isang taong kamukhang kamukha niya. Kasabay nito, dumating doon ang tatay ni Dong at tinawag si Zhang bilang anak. Nalilito at nalulula, si Zhang ay nagmamadaling pumunta sa pinakamalapit na salamin at natuklasan na siya pala si Dong at hindi maipaliwanag na nakipagpalitan ng katawan kay Dong. Sinusubukan niyang sabihin sa iba ang tungkol sa kanyang kalagayan, ngunit walang naniniwala sa kanya. Ang masama pa nito, sinabi rin ng doktor na siya ay dumaranas ng retrograde amnesia. Ngayon, na may kaunting pag-asa na mabawi ang kanyang orihinal na anyo, atubili na tinanggap ni Zhang ang kanyang buhay na bilang Dong at kasama ang ama ng high schooler pauwi. Malugod siyang tinatanggap ng iba't ibang pagkain at iba pang delicacies. Nagtanong si Zhang kung may sasama sa kanya sa pagkain ngunit hindi nagtagal ay inubos niya ang lahat ng pagkain at umalis, walang natira sa pagkain. Kinabukasan, pumunta si Zhang sa high school ni Dong, kung saan nakatagpo siya ng isang grupo ng mga estudyante na kakaiba ang ugali. Sa oras ng tanghalian, ang kaibigan ni Dong, si Hyun, ay nagiging target ng mga bully. Hindi ito gusto ni Zhang, kaya nakialam siya at hiniling sa kanila na itigil ang kanilang mga aksyon. Ngunit ikinagalit lamang nito ng pinuno ng mga bully, si Tai Wook, at hinahamon niya si Zhang sa isang away pagkatapos ng paaralan.
Dahil isang gangster ang ating bida, hindi siya nabigla sa mga ganitong away, kaya kumpiyansa siyang nakipagkita sa gang pagkatapos ng eskwela. Pagkatapos ay sinampal niya ang bawat isa sa kanila bago inagaw ang telepono ni Tae-wook bilang parusa. Sa gabi, sinusuri ni Zhang ang telepono ng bully at natuklasan ang isang video na nagpapakita kung paano si Dong umakyat at maglakad sa gilid ng isang gusali, na humantong sa kanyang pagkahulog. Nagalit ito kay Zhang, kaya nagpasya siyang kumilos. Kinabukasan sa paaralan, hinarap niya ang bully group, nagbabala sa kanila na huwag muling abalahin ang sinumang estudyante. Ginagamit din niya ang video para i-blackmail sila sa pagsunod. Sa kabilang banda, nalaman namin na ang asawa ni Zhang, si Hyun, ay talagang nagkakaroon ng extramarital. Sigurado siyang hindi malalaman ng kanyang asawa dahil nakoma ito. Sa kasamaang palad para sa kanya, nahuli siya ng kalaban ni Zhang, si Boss Yang. Bina-blackmail siya ng lalaking ito para tulungan siyang sirain ang career ni Zhang. Dahil walang ibang pagpipilian, nakipagkamay si Hyun kay Yang at nagsimulang maghanda na kunin ang sarili niya. Pababa ang asawa. Kasabay nito, binisita ni Zhang ang kanyang assistant, si Chul, na talagang nagbabantay sa kanyang amo. Katawan, sa pag-aakalang siya ay nakoma. Sinusubukan ni Zhang na paniwalaan siya na siya nga ang amo niya, ngunit sa tingin ng huli ay iyon na isang biro. Kaya naman, nagpasya si Zhang na sabihin sa kanya ang ilang sekreto na ang kanyang amo lang ang makakaalam. Gumagana ang trick na ito, at kumbinsido na ngayon si Chul na si Zhang ay nasa katawan ni Dong. Habang nakikibalita ang dalawa sa kamakailang balita, nalaman din ni Zhang na ang kanyang asawa ay nagbabalak na patayin siya. Kinabukasan, nabangga ni Hyun si Zhang pagkatapos ng klase at nalaglag ang kanyang pink na stuffed toy. Kinuha ito ni Zhang, hinabol saglit, at ibinalik. Sa sandaling iyon, dumating din doon ang ina ni Hyun na si Mison para iuwi ang kanyang anak. Sa sandaling makita ni Zhang si Mison, nabigla siya dahil siya ang ex niya na gusto niyang pakasalan. Agad namang tumakbo si Zhang palayo doon at iniisip kung anak ba niya si Hyun. Para mawala ang kalituhan, hinayla niya ang ilang buhok sa ulo ni Hyun sa susunod nilang pagkikita at nagpasya na magpa-D N A test. Sa kanyang lubos na pagkabigla, ang ulat ng D N A ay lumabas na positibo, at ito ay nagiging maliwanag na si Hyun ay ang kanyang tunay na anak na babae. Matapos makuha ang impormasyong ito, nalungkot si Zhang dahil iniisip niyang hindi siya maaaring maging mabuting ama at mapagmalasakit na asawa. Frustrated, nakilala niya si Chul at humingi ng ilang mungkahi para mapasaya ang kanyang noalay na pamilya. Iminumungkahi ni Chul na mag-gym siya at para mawala ang ilang taba. Hiniling din ni Chul sa kanyang amo na imbitahan si Hyun sa ilang fitness session. Sa susunod na eksena, dumating si Hyun sa gym at sumama kay Zhang para sa isang workout session. Noong una, hindi niya gusto ang lugar, ngunit nang maglaon, nakumbinsi si Chul na nagkukunwari bilang tagapagsanay niya at ibinalik siya. Pagkatapos ay itinuro niya ang kanyang pagtatanggol sa sarili habang si Zhang ay nagsisikap na bawasan ang kanyang taba sa katawan. Pagkatapos magtrabaho ng husto sa loob ng ilang buwan, naging eksperto si Hyun sa pagtatanggol sa sarili, at ginawa rin ni Zhang ang kanyang sarili bilang isang gwapong lalaki, na ikinagulat ng lahat sa paaralan, kahit na ang mga bully, at di mapaniwala sa kanyang bagong hitsura. Sa oras ng tanghalian, sinubukan ng isang batang babae mula sa grupo ng mga bully na harasin si Hyun.
Ngunit sa kanyang sorpresa, ipinakita ni Hyun ang ilang kahangahangang galaw ng karate at natamba siya sa lupa. Lahat ng tao sa paligid ay nagulat nang makita ang ganoong kakayahan at kumpiyansa kay Hyun. Matapos malaman na tinuruan ni Dong, aka Zhang, ang kanyang anak na babae ng mga kasanayan sa pagtatanggol sa sarili, tumawag si Mison sa kanya upang alukon siya ng isang mangkok ng ramen bilang tanda ng pasasalamat. Sa sandaling iyon, tinawag ng isang pervert na customer si Mison sa kanyang mesa at sinampal siya. Halatang ikinagalit nito si Zhang, kaya lumapit siya sa lalaki at sinimulan siyang bugbugin. Mabilis siyang pinigilan ni Mison at naghinala na ang kanyang mga salita at kilos ay katulad niya ang ex-boyfriend niya. Nang maglaon, pinaupo siya ni Zhang at ipinahayag na siya talaga si Zhang, na nagpalit ng katawan kasama si Dong. Noong una, ayaw maniwala ni Mison sa kanya, ngunit nang simulan niyang sabihin sa kanya ang tungkol sa mga oras na sila ay magkasama, siya ay nakasalalay sa maniwala. Sa kabila nito, galit pa rin si Mison sa kanya dahil sa pag-iwan sa kanya ng mag-isa kapag kailangan niya ito. Kaya naman, hiniling niya sa kanya na huwag na siyang babalik pa. Kinabukasan, habang magkasama sina Hyun at Zhang sa paaralan, isang miyembro ng Student Council, na si Minho, nilapitan si Hyun at inimbitahan sa kanyang birthday party. Nang walang pag-iisip, agad niyang tinanggap ang imbitasyon, lingid sa kaalaman ni Minho ang tunay na intensyon. Nang maglaon, nakita ni Zhang si Mison sa isang restaurant at humingi ng paumanhin sa kanyang mga ginawa. Galit pa rin ang huli at nagpasyang umalis. Ngunit sa sandaling iyon, hinawakan siya ni Zhang at hinalikan sa labi, na ikinagulat ng lahat ng nasa restaurant. Nagalit ito kay Mison, at kinaladkad niya si Zhang palabas ng restaurant, na naglalayong dalhin siya sa pulis. Sa kalagitnaan, si Zhang ay nakatanggap ng tawag mula sa kaibigan ni Dong, na nagsabi sa kanya na si Hyun ay nasa matinding problema. Pagkatapos ay agad niyang iniwan si Mison, nakipag-ugnayan kay Chul, at hiniling sa kanya na magpadala ng kotse para sa kanya. Sa sumunod na eksena, dumating si Zhang sa birthday party ni Minho at napansin niya ang pagiging Hyun. Napapaligiran ng isang grupo ng mga lalaki, at binuhusan siya ni Minho ng isang baso ng alak. Nang makita ito, nilapitan ni Zhang ang mga lalaki at nagsimulang makipaglaban sa kanila, naninindigan para kay Hyun. Lahat ng mga babae na naruroon ay nahuhulog sa pagkalalaki ni Zhang, na walang ideya na siya nga ay isang gangster. Sinamahan din ni Hyun si Zhang at sinipa si Minho sa pool bago lumabas ng party. Kinabukasan, nakilala ni Chul ang kanyang amo at ipinaalam sa kanya na si Hyun ay talagang nakikipagsabuatan ang kanyang karibal, na si Ji Yang. Sinusubukan na nila ngayon ang kanilang makakaya na alisin si Zhang sa listahan ng mga potensyal na tagapagmana ng kumpanya. Nang marinig ito, agad na sumulat si Zhang kay Jihan, na binanggit na siya ang biktima ng sabuatan. Pagkatapos ay pinapunta niya si Chul upang ihatid ito sa kanyang amo. Sa kabilang banda, sa wakas ay nagising si Dong mula sa kanyang pagkawala ng malay, na hindi niya alam na siya ay nasa katawan ng isang gangster. Maya-maya, umuwi siya at sinubukang yakapin ang kanyang ama, si Zhang Qi. Halatang naguguluhan ang huli, at muntik na siyang tumawag ng pulis. Ngunit bago niya magawa, dumating din doon si Zhang at ipinaliwanag sa kanila ang lahat. Nang marinig ito, pumayag si Dong na tulungan si Zhang na makabalik kay Mison at gumawa ng plano. Kinabukasan, dumating ang dalawa sa tindahan ni Mison at nagpanggap na bumalik sila sa normal.
Gayunpaman, bago nila matapos ang kanilang pag-uusap, dumating doon si Mister Yang at ang kanyang mga subordinate. Agad na pinapunta ni Zhang sina Dong at Mison sa kabilang kwarto at nagsimulang labanan ang lahat ng gangster na mag-isa. Ngunit nang mapansin ni Mison na mas marami si Zhang, sumama siya sa laban at binyantaan ang grupo na umalis sa kanyang tindahan sa pamamagitan ng pagdudulot ng pagtagas sa silindro ng gas. Sa takot, tumakas ang mga gangster at sa wakas ay nagkasundo si Zhang sa kanyang dating kasintahan. Sa ibang lugar, tinawagan ni Mister Han si Yang sa kanyang opisina at ipinahayag na alam na alam niya ang kanyang extramarital affair at ang kanyang sabwatan laban sa kanyang sariling asawa. Kaya naman, para turuan siya ng leksyon, tinanggihan niya siya at inalis siya sa listahan ng mga kahalili niya. Pagkatapos ay tinawagan niya si Zhang at hiniling na makipagkita sa kanya sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, dahil nananatiling nakakulong si Zhang sa katawan ng isang bata, nagtanim siya ng microchip sa tenga ni Dong at ipinadala sa kanya sa pulong. Sa kasamaang palad, ang microchip sa lalong madaling panahon ay hindi gumana at nang magtanong si Mister Han tungkol sa kanyang pangalawang pamilya, kailangang ayusin ni Dong ang sarili. Ipinaliwanag niya na nauunawaan na niya ngayon ang kahalagahan ng pamilya at pagnanais na gugulin ang natitirang buhay kasama sila. Bukod pa rito, kusang loob niyang inalis ang kanyang sarili sa listahan ng mga kahalili sa Hanho Group, na nagpapahayag ng isang pagnanais para sa isang kontentong buhay. Nakapagtataka, iginagalang ni Jihan ang kanyang desisyon at pinahintulutan siyang umalis. Sa labas, si Zhang ay nagpahayag ng pasasalamat kay Dong sa paggawa ng isang matalinong pagpili. Habang magkayakap sila, biglang dumating si Yang sakay ng kanyang sasakyan at binunggo si Zhang, na nagdulot ng matinding pinsala. Mamaya sa ospital, habang nakikipag-usap si Zhang sa kanyang mga kaibigan, biglang nag-collapse si Dong. Dinala si Dong sa operating room at nawalan din siya ng malay. Kasunod nito, ang kwento ay tumalon ng maaga sa anim na buwan. Si Dong ay bumalik sa kanyang sariling katawan sa paaralan, ngayon ay iginagalang at hinahangaan ng kanyang mga kasamahan. Napag-alaman na sa wakas ay nagsimula na silang mag-date ni Hyun at naging bagong power couple sa school. Ang buhay ay sa wakas ay nasa landas para kay Dong, na minsan ay itinuturing na isang talunan at binubuli ng lahat. Para naman kay Zhang, nagbago na rin siya at hindi na siya nananakot sa mga tao para mabuhay. Nagtatapos ang pelikula nang makita naming tinutulungan niya si Mison sa kanyang bagong negosyo sa restaurant.